Sa darating na Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa October 30 hanggang 31 ay maaaring bumoto ang mga senior citizen mula alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Paalala ito ni Committee on Senior Citizens sa Chairman at Senior Citizens Party List, Representative Rodolfo Ompong Ordanes sa lahat ng lolo at lola na boboto para sa BSKE. Ayon kay Ordanes, sila ay kaisa sa mga nakiusap sa Commission on Elections o COMELEC para magkaroon ng early voting hours para sa senior citizens, persons with disability at mga buntis. Binanggit ni Ordanes na sa pagboto ng nabanggit ng mga individual ay maaari silang samahan o tulungan ng kapwa botante. Sabi ni Ordanes, ang nasabing pakiusap sa COMELEC para sa early voting hours ay habang hindi pa naisa sa batas ang panukala hinggil dito o ang House Bill No. 7576 na lumusot na sa Kamara pero hindi pa nakakapasa sa Senado. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.